Napaka-OA mo kasi, ate. Napaka-paranoid mo.
Hoy, ika nga rito. Saan ka na naman galing? Tsaka, hindi mo itsura mo. Kinapos ka sa tela? Bakit? Wala tayong pambiling tela? Tignan mo naman yung itsura mo. Bakit ganyan yung... Diyos ko, kabata-bata mo pa, ganyan ka naman namit? Tinalo mo pa ako ah. Ano? Saan ka galing?
Ate, gumawa lang po kami ng thesis sa bahay ng kaibigan ko. Tapos naki-birthday din po.
Yan! Ganyan! Thesis, tapos birthday, tapos ano? May mga alak, may inuman. For sure, maraming lalaki doon. Tapos ano, ganyan yung suot-suot mo? Diyos ko, Ayesha, napakabata mo pa. Baka mamaya kakaganyan-ganyan mo, mabuntis ka. Sinasabi ko sa'yo.
Ate, napaka-OA mo naman. Anong buntis? Tsaka alak. Eh wala ngang ganun dun eh. Kasi nga birthday yan yun eh.
<laughs> Papalusot ka pa, no? Bakit? Anong akala mo sa akin? Kahapon pinanganak? Hindi ko alam yung mga ganyang klase ng style. Hoy, Ayesha, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Pinagdaanan ko lahat ng yan. Kunyari ka pang thesis-thesis, birthday-birthday. Eh, dyan naman talaga, talaga nag-uumpisa yun eh.
Ate, paniwalaan mo ang gusto mong paniwalaan. Bahala ka nga dyan, di ka naman naniniwala sa mga sinasabi ko eh.
Talaga? Dahil alam ko na ang mangyayari dyan. Sige, tignan lang natin. Pag ikaw nabuntis-buntis ka, sa tingin mo tutulungan kita? Doon, sumama ka sa lalaki mo. Ano akala mo, magiging bayani ako sa'yo? Pag ikaw nabuntis ka, pababayaan kita. Tsaka isa pa, wala ka ng ate. Tandaan mo yan.
Alam mo ate, pagod ako ngayon eh. Gumawa kami ng thesis ng mga classmate ko. Paniwalaan mo na ang gusto mong paniwalaan, ikaw na yan eh.
Tignan mo, natututunan sa mga barkada. Tignan lang natin. Panood ko na sa YouTube yung ganyan. Ano? Tama ako, di ba? Buntis ka? So ano? Naglilihi ka na ngayon?
Te, hindi. Baka may nakain lang ako kung ano sa school.
Bakit? Ayesha, anong akala mo sa akin? Walang anak? Hindi ko alam kung paano magbuntis? Ganyan yon. Magsusuka-suka ko muna sa umaga. Tapos ano? Maghahanap ka na ng mangga? Ng maaasim? Alam ko na yan.
Ate naman eh. May nararamdaman na nga ako eh. Tapos pagiging paranoid pa rin yung iniisip mo.
Papalusot ka pa eh, no? Magdahilan ka lang ng magdahilan. Tama ako. Buntis ka. Tsura mo, oh. Bukas na bukas, dadaling kita sa ospital. Hindi na tayo magpe-pregnancy test. Para hindi man lang ako magulat. 'Di ba? Doon na tayo agad sa ultrasound. Yung hubog ng katawan mo, alam ko may nakadali na sa'yo. Tignan lang natin.
Ay, magandang araw po, ma'am. Ano pong may paglilingkod ko sa inyo?
Nasaan yung OB nyo dito? Dadalhin ko lang naman tong minor de edad kong kapatid. Natignan mo, oh. Itsura pa lang, di ba? Kahit ikaw, tatanungin kita yung itsura. Buntis na to, di ba?
Ma'am, hindi naman po siguro.
Anong hindi siguro? Bakit? Babae ka? Mas marunong ka pa sa akin? Pwede ba? Gawin mo na lang yung trabaho mo. Dalhin mo kami sa OB.
Sige, ma'am. Dito po, ma'am.
So, Doc, what's the findings for my sister?
Actually, ma'am, you're...
She's pregnant, right?
No. She only have food poison and flu. That's why she not fine. So next time, don't think too much. Your sister is fine.
O ano ate? Okay ka na? Napahiya mo na ako. Napaka-OA mo kasi ate. Napaka-paranoid mo. Tsaka paano ako mabubuntis? Wala naman akong boyfriend. Single for life kaya ako.
Doc, can I get the prescription for my sister?
You can go to pharmacy. I already forwarded.
Okay, Doc. Thank you, Doc. Let's go.
You're welcome.
Ayesha, sorry nga pala sa mga nasabi ko. Masyadong malayo yung narating ng utak ko. Eh, kasi, syempre, ate mo ko. Ayoko naman na mapahamak ka. Kaya ganun na lang ako kung mag-isip sa'yo.
Okay lang yun ate. Naiintindihan naman kita eh, kasi ate kita eh. Basta ate, susunod pagkatiwalaan mo naman ako.
Antayin na lang natin yung gamot mo.
Magandang araw ulit, ma'am. Buntis, no? Ay, sorry po. Ma'am, ito na po yung mga gamot ni ma'am para po sa sakit ng tiyan niya at saka po sa lagnat.
Tsaka yung prescription po niya kung kailan po iinumin, nakalagay na rin po sa ano. Ito po, ma'am. Maraming salamat, ma'am.
Sige, salamat po ah.
At ma'am, piece of advice po pala. Pagkatiwalaan po natin yung kapatid natin ha, at huwag natin po panghusgahan, gamitin yung ating mga mata lang. At nga pala ma'am, meron kaming baka ikaw ang buntis, meron kaming free check-up dito every Friday. Balik kayo.
Oo na, alam ko, mali ako. Teka na, Ayesha. Nagsorry na ako sa kapatid ko. Intrometido tong nurse na to.
Sungit pa rin. Buntis nga siguro to. Hmm?